Magandang hapon po, mga kalaki, alas 5 na po ng hapon ngayon pong July 23. Ayan po, mga kalaki, ha. Nako po, ano po ginagawa mo, mga kalaki? Kung wala kang ginagawa ngayon, abay manood ka ng vlog namin at dito makakakuha ka po ng mga tips at mga ideas na magagandang mga lucky numbers, lalong-lalo na po sa mga mahihilig na tumaya dyan, abay pwede niyo po itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng, kahit nasaan ka pong lugar, basta makita mo at mapanood ang lucky numbers namin, libre po ito, pwede mo pong kunin at tayaan. Alagaan niyo po ng 3 araw po bago niyo po bibitawan po, mga kalaki. Okay, at syempre po, mga kalaki, sa mga lucky followers po natin na kanina pa po nag-aabang, ihanda niyo na po yung mga listahan niyo at gusto ko po ngayon pong hapon na to ay marami pong manalo at swertehin po sa mga lucky numbers natin. Okay? At syempre po, uumpisahan ko na po ang pamimigay ng mga lucky numbers, pero iinom muna ako ng tubig. Ayan. At syempre po, mga kalaki, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, ang ibibigay ko po ngayon para po sa mga tataya po ngayong last draw ay tatlo pong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlo pong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa inyo, mga kalaki. Kaya kung ready ka na, eto na po, ibibigay ko na po sa iyo ang unang 2 digit lucky numbers. May nag-chat sa akin, "Sir Red, hindi po kita masabayan, pakibagalan po." Lagi ko naman pong sinasabi yan sa inyo, binabagalan ko naman po. Kung hindi nyo po ako masabayan, pwede nyo pong i-post yung video, tapos oh, i-back nyo, i-post nyo, ganun, hanggang sa makuha nyo po. Okay, eto na po, mga kalaki, ang 2-digit lucky numbers. Number 5 at number 19. Ayan po, mga kalaki, yung una. At ang pangalawa po ay number 6 at number 27. At ang pangatlo po, number 3 at number 24. Okay, at syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 803. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 992. At ang pangatlo po ay number 687. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, yan po ang mga 3-digit lucky numbers natin. Isunod na po natin ngayon ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2041. Ayan po yung una. At ang pangalawa po ay number 8199. Ayan. At syempre po, ang pinakalas na pangatlong 4-digit lucky numbers ay, wait lang po, may bumibili na. Ilan?
Lima.
Ayan mga kalaki, bumalik na ako. Okay, ang pangatlo pong 4-digit lucky numbers ay number 1728. Ayan po. At syempre po mga kalaki, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para po sa inyo, abay dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na hindi po sa mga fake account. Napakarami pong fake account dyan na nagkalat, kinukuha yung picture ko, ginagawang profile sa Facebook, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng na-follow, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan ng private consultation, hindi po ako yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ito po ang original na account natin na legit ha. Ito po ang gamit ko ngayon, Red Parunquin. Lagi nyo pong i-check ang followers na merong 142,000 followers na po tayo mga kalaki. At ito po ay legit naming account ni Lola Carmen. Kasama ko po siya sa picture. At syempre po may account din tayo, Aris Gatchalian. Yan po yung legit namin account sa Facebook ha. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong 445,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National, sa Jueteng po mga kalaki. At pag sumali ka sa amin sa private consultation, i-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman, dito ka pala swerte o manalo mga kalaki, no? Kaya subukan mo na ang private consultation, 'di ba? Baka ikaw ang susunod naming winners. Kaya sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa amin. Okay? At sa mga sasali po ngayon mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount para member po kayo ng 3 months. Kasi good for 3 months po ang membership at para member ka sa akin ng July, August at September. Okay? Ayan mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number 17, number 38, number 14, number 23, at number 29. Ayan po yung unang 5-digit. Ito po ang pangalawa. Number 15, number 21, number 27, number 35, at number 6. At Number 35 lang po. At syempre po mga kalaki, ito na po ang 6-digit lucky numbers. Pwede po rito ang 642, ang 645, ang 649, at 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Ito po ang unang 6-digit natin mga kalaki. Kunin mo na ang listahan mo, ilista mo na number 25, number 33, number 38, number 14, number 7, at number 19. At ito po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 40, number 42, number 24, number 28, number 11, at number 4. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Carlos. Ayan, kay Carlos, ano to? Okay, siya po si Sir Carlos Marin. Ayun, Maring. Ayun. Ano to? In-check po ba to? O German? Marink. Ang Marink, ang spelling po niya, M-R-I-N X, Marinx. Ayan po mga kalaki. Okay, hello po sa inyo. Shout out po sa inyo. Humihingi po siya ng 2-digit lucky numbers po at saka 645. Sige po, pag-aaralan ko po yan. Kung ano po ang nationality mo. Siguro nasa abroad ka, ano po. Okay, hello, hello, hello po sa iyo. At syempre po mga kalaki, sa mga jeepney driver naman po natin dito po sa bansang Pilipinas. Ayan po sa mga dumadaan po dyan sa may biyaheng Rotonda po dyan sa may, ayan po sa may Quezon City yan ano, sa Caloocan, sa biyaheng Rotonda papuntang Quiapo. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po kila Kuya, ano, kila Kuya Marlon. Hello, shout out po sa inyo dyan. Bibigyan ko po kayo ng STL ng weteng po tsaka ng 3-digit lucky numbers. Mananalo tayo, claim it mga kalaki. Good luck!